Good afternoon sa atin lahat. Thank you very much, Pare Eddie Pataweg and family, sa pag-invite po sa amin dito. Una sa lahat po, may lumapit na po sa akin na colon cancer po. Ilang beses na po sa hospital, hindi daw tinulungan na Municipality of Reina Mercedes. Priority po sana ang mga nakaupo na tumulong sana sa kapwa natin na nangangailangan po ng tulong, hindi po sa iba. Ako po, alam na alam na po ninyo, sa tagal-tagal ko na pong lumalaban, kahit natatalo po ako, ipinagpapatuloy ko pa rin po ang tumutulong. Tulad po kahapon, may mga natulungan na naman tayo. Sa totoo lang, kwad ngayon, election ban, walang paghingian ng tulong. Pero meron si Governor na paghihingian po natin ng tulong. Kaya kayo, huwag kayong mahiya na lalapit sa amin. Kasi marami nang kumukontra sa akin na bakit daw kayo lumalapit sa akin at bakit daw kayo nagpapatulong. Kahit talo pa ako na ilang beses po, ako pa rin, tumutulong pa rin po ako sa kapwa ko tao. Lalo-lalo na po sa mga mahihirap na nangangailangan ng tulong. Lumapit lang po kayo at samahan ko kayo hihingi ng tulong sa pwede natin paghingian po ng tulong. Lalo-lalo po kung halimbawa may na-hospital sa Manila, lumapit po kayo at hingi po tayo na office ng mga Senado po. Open po sila. Yun lang po. Maraming salamat po.